Abay, grabe nga talagang mga clutch three-pointers na ni Gabe Vincent in the fourth quarter pang panalo sa Lakers. Well, alam naman nating lahat na ang headline ay mapupunta dito kana LeBron James at Luka Doncic, and for a great reason, ang dahil talaga nga naman sila ang nanguna mga idol dito nga sa comeback win na ito ng Los Angeles Lakers. Pero hindi nga natin dapat palampasin ang ginawa ni Gabe Vincent in the fourth quarter para nga tulungan ng Lakers na manalo. Kumbaga mga idol, siya ang third best player ng Lakers behind Luka and LeBron. At ayon na nga mismo kay Doncic mga idol sa kanyang post-game interview, Gabe Vincent won us the game. Siya daw ang rason mga idol kung bakit nanalo ang team ng Los Angeles Lakers. Nang dahil nga nung kinakailangan ng Lakers team mga idol ng another spark bukod dito kay Luka at LeBron ay eto ngang si Gabe Vincent ang nag-step up to knock down clutch three-pointers. At atin ngang silipin ang kanyang mga ginawang clutch three-pointers na pangtulong sa Lakers para nga manalo. Well, sa fourth quarter, pinalit nga ni Coach Redick itong si Gabe kay Austin Reaves sa lineup nang dahil nga Austin Reaves is having a bad game. At ito ngang si Gabe Vincent ay nag-step up hindi lamang offensively kung hindi defensively nang dahil siya na nga kasi ang tao dito ni Jalen Brunson para pigilan ang hot shooting niya. Pero mga idol, si Jalen ayaw nga sa kanya. And every time ay siniswitch nga nila si Luka Doncic nang dahil alam nga nilang magaling na defender itong si Gabe. At ang unang clutch three-pointer ni Gabe Vincent mga idol ay nanggaling nga dito sa pasa ni Luka Doncic, down by eight ang L A Lakers with six minutes left. At ito nga ang pang-umpisa, ang pang-spark ng Lakers comeback. Pasok ang unang three-pointer dyan ni Gabe Vincent. And then matapos dyan mga idol, abay minabuti na ng Knicks na wag nang iwan itong si Gabe on the corner. At kung makikita nyo si Jalen Brunson, hindi na nag-help dito nga sa diving na Jaxson Hayes. Kaya naman nagkaroon tuloy ng easy dunk itong ang team ng L A Lakers. Salamat nga dito sa gravity ni Gabe after ng unang three-pointer niya. At sa offensive rebound naman dito ng L A Lakers, makikita nyo ang Knicks players mga idol na hinanap nga si Luka at LeBron at nakalimutan itong si Gabe Vincent. Kaya naman practice three-pointer ang ginawa niya dito, swak na swak yan, one point game na lamang tayo. At nung tie game na nga tayo mga idol at si LeBron James ay may pag-asa nga na atakihin itong ang Knicks habang hindi pa sila set. Abay tingnan nyo ang Knicks players mga idol, apat ang sumalubong dito kay LeBron James para nga pigilan ang kanyang balak. At dito ay napakaganda lang ng pasa niya. At napakaganda rin ang pagpunta ni Anthony Gabe Vincent on the corner. Another wide open three-pointer ang kanyang na-knockdown. Panglamang nga yan sa L A Lakers. Hype nga dyan itong si Austin Reaves ang buong Lakers team sa ginawa niya. At yan nga mga idol ang napaka-clutch performance ni Gabe Vincent para nga sa L A Lakers para nga manalo sila. Comeback win laban nga sa New York Knicks na buong laban nga ay talagang pinahirapan sila ng kanilang elite defense. At para sa mga hindi nakakaalam mga idol, sanay na si Gabe Vincent sa mga ganitong klaseng moments. Nang dahil nung naglaro nga siya para sa Miami Heat mga idol noong twenty twenty-three, abay ang laking tulong niya nga dito kay Jimmy Butler para dalhin ang Miami Heat sa N B A Finals.